Good morning, good morning guys. Nagluto tayo, naggisa tayo ng kamote. Guys, ginisa natin ang sibuyas tsaka dahon ng kamote guys. At may kasama na tuyo guys. Tuyo at saka dahon ng kamote guys. Almusal guys. Tuyo, mapapawaw kayo sa tuyo. Tuyo guys. May kasamang kamote, talbos ng kamote guys. Pang-almusal ng aking anak. Guys. Ito guys, sarap guys. Guys, ito po ang isusunod natin guys. Yan po guys. At ulam din ng mga aso ko, si Cotton at si Bubbles. Magsisigang tayo guys ng hipon. Guys. Good morning, good morning guys. Isusunod po natin ang ating pakukuluan ng sibuyas at saka kamatis guys. At ilalagay natin ang hipon. At ito po ay ilalagay po natin guys. Magsisigang tayo. Lagyan po natin ng dahon ng kangkong guys. Huwag niyong kalilimutan mag-subscribe, mag-follow sa aking TikTok account at YouTube channel Reels. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Ito po ang ating pakukuluan guys. Lalagyan po natin siya ng paminta guys. Guys, ilalagay po natin na ang ating hipon. Guys, dahil kumukulo na guys.
Ayaw mo ng prito na baboy? Ayaw mo? Ang init dito yung sa ilalim. Ay, ito isa may dito pala yung iba. Hindi na lang ako.
Yan guys. Sinabay-sabay ko na guys. Ilagay ko na ang hipon. Ilalagay na rin natin ang okra at saka talong. Sabay-sabay na yan guys. Halo-halo na. Yan po guys. Pakukulan po natin ulit in three minutes guys.
Ano lang?
Meron pa pala ito.
Tira ko sa'yo ito, ha? Tira ko, hmm, tira ko sa'yo ito, ha?
Pwede na. Hmm.
Wala kasi hindi maabak sa tubig. Ginagamitan ko nga.
Haluin natin guys.
Kaya kasi
Para yung nilagay nating asin ay magkalasa guys. Sarap to ngayon sa tag-ulan guys. Ipapasarap ang kain ninyo guys. Lalagyan po natin siya ng sinigang sampalok, no cubes sampalok.
Hindi po buo ang nilagay ko guys dahil baka maasim sobra. Guys, halu-haluin natin guys. Hanggang maluto na yung okra guys. Mamaya guys, ilalagay natin ang ating dahon ng kangkong guys.
Ha? Ikaw, yung aso, gusto gusto mo, aso, pinapakain mo sa
Yan, konting-konti na lang guys. Pag malambot na yung okra at saka natin ilalagay ang dahon.
Tahimik na, mamaw na, mamaw. Alis ka na bago ba?
Guys, masarap to guys. Pag ito'y gayahin nyo guys. Sarap to guys.
Yan para Hawaii.
Dahil tag-ulan ngayon, masarap ng sabaw, makahigop ng sabaw guys.
Mga tali, nilagay ng tali dito. Ano dito ha? Okay.
Yan guys. Tapos na tayo guys magluto. Yan po guys, ang kinalalabasan guys. Yan po guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Sana mag-comment po kayo guys. At kung hanggang saan nakakarating at nakakaabot ang aking YouTube channel. Please subscribe, brother and sister in Christ. Lahat po ng aking kaibigan. Salamat ng marami. God bless you all. Thank you po. Mabuhay po kayo.